So, dapat ba ikaw lang yung irespeto dahil kakaiba ka? Because you're outrageously outstanding?
Talking about desecrating a body is not desecration of the dead. It is not illegal. It is taboo. Taboo siya. Meron sa atin dito, ayaw pag-usapan ng patay. Meron sa atin dito, okay lang na pag-usapan ng patay. Diba? It's taboo for some. Ngayon, kung okay lang sa kanya, hindi okay sa akin, dapat respetuhin ko na okay lang sa kanya. Hindi ko aatakihin yung tao. Bakit ko aatakihin yun? Eh, yung paniniwala ko, hindi naman niya paniniwala. Parang Diyos lang yan. Naniniwala ka sa Diyos, ako, hindi. Respetuhin mo ako na hindi ako naniniwala. Ikaw na naniniwala sa Diyos.
Ano yun? Hindi siya naniniwala sa Diyos? Totoo ba 'to? Kaya ba ganun tatay niya? Sa mga pare at sa mga inatake din yung Diyos? Totoo ba 'to? Teka lang ha. O sample lang 'to. 'Di ba mas magandang sample, ikaw hindi ka naniniwala sa Diyos, ako naniniwala. O, wag mo akong siraan kasi naniniwala ako sa Diyos. Pero iba yung kanya ha. Teka lang ha. Wait lang ha. Parang hindi siya naniniwala sa Diyos talaga eh. Wait ha.
Atakihin yun. Eh, yung paniniwala ko, hindi naman niya paniniwala.
Oh, okay. Sige.
Respetuhin ko na okay lang sa kanya. Hindi ko aatakihin yung tao. Bakit ko aatakihin yun? Eh, yung paniniwala ko, hindi naman niya paniniwala. Parang Diyos lang yan. Naniniwala ka sa Diyos, ako, hindi. Respetuhin mo ako na hindi ako naniniwala. Ikaw na naniniwala sa Diyos, respetuhin din kita. Ang problem kasi dito,
Ha? Teka lang ha. Totoo ba 'to? Sa akin ha, kasi masasample niya, 'di ba mas magandang i-sample kung ikaw yung naniniwala sa Diyos. 'Di ba? Kukunin ko lang 'to ha. Te-take upin ko lang 'to. So, kung di siya naniniwala sa Diyos, kaya ganun ba? Parang ang dali niya magpugot ng ulo? Isa pa. Kaya sinabi rin niya na siya yung presidente sa impyerno? 'Di ba?
Napakadali nila ako tanggalin sa pwesto as mayor. Ngayon, hindi nila ako matanggal. Ano? They can drag me to hell. Pagdating nila dun, ako pa rin yung presidente ng impyerno.
Tapos, after that, nagsimba ba siya sa Baclaran? Talaga?
Bakit ako umabot sa Baclaran? Kasi di ba nag-trick or treat ako? Eh, kailangan ko ng butterfly na gagawin corona. Butterfly na gagawin corona. The next day na yung trick or treat, wala pa akong corona.
Sabi ko, maghanap tayo sa sidewalk ng mga butterfly. Umabot kami sa Baclaran.
O gusto niya lang kumain ng fish balls?
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine.
Ha? Ba't nga ganun yung sample niya? Nagtaka din ako eh, actually. 'Di ba? 'Di ba sa atin na we believer tayo of God, we believe in God, ang isa-sample natin, ikaw halimbawa hindi ka naniniwala sa Diyos, atheist ka, ako naniniwala ako sa Diyos, eh, irespeto mo ko. Kasi naniniwala ako sa Diyos, irespeto kita. Pero itatry kita i-convince kasi there's really God. Dapat gano'n, 'di ba? Eh, sa akin lang, sa akin lang. Parang nanibago lang ako sa sample niya. 'Di ba? Parang sabi nga, she speaks her mind. Yun talaga yung nasa utak niya at lumalabas na lang talaga sa bibig.
Ito sa kanila. When there is a person who is outspoken, who is outrageously outstanding, sinasabihan nila na weird, sinasabihan
Uy, wait, wait, wait. Ibig sabihin, outrageously outstanding siya. Ha? Kasi sinasabi ng weird, kasi di ba maraming nagsabi dito mukhang may something kay VP Sara.
Some of the Young Guns leaders requested psychological evaluation for the Vice President, sir. Would this be firm or may re-recommenda daw po ba tayo na
Suggestion lang naman yon. Hindi naman, una-una, hindi rin naman ako pwedeng magrekomenda at wala rin akong kilala. Kasi so far parang okay pa naman ako. <laughs> So, pero the people have seen the interview. So parang may something. Ewan ko.
Ulit, wala talagang humility to si VP Sara?
nila na kakaiba, sinasabihan nila ng, yan, crazy, insane, look at it. There's nothing wrong with me, I'm just different. Respetuhin niyo yung different.
Outrageously outstanding ka. You're not weird, but outrageously outstanding. Ulitin nga natin. Haba pa naman ito. Kaya hinuli ko to eh.
Look at it. There's nothing wrong with me. When there is a person who is outspoken, who is Outrageously outstanding.
Oh. Oh, mga ka-clear, hindi ako nagkamali. Outrageously outstanding siya. Kaya hindi siya dapat, kakaiba lang daw talaga siya. She's not weird, okay?
Sinasabihan nila na weird, sinasabihan nila na kakaiba, sinasabihan nila na yan, crazy, insane, look at it. There's nothing wrong with me, I'm just different. Respetuhin niyo yung different.
Actually, wala namang problema, mga ka-clear. Sa akin, walang problema kung if you're outrageously outstanding, kakaiba ka, okay lang. Magsalita ka na magsalita ng may kabuluhan. Pero siguro don't bring people down na like that. Na may pagbabanta.
Magkasama kami nag-attend ng isang graduation. Truthfully, I wasn't feeling well. Kasi kinukulam nila ako. Andiyan na sila, ha? Umabot na sila sa kulam. Nagsama-sama na silang lahat. Kinukulam pa nila ako. So I wasn't feeling very well. Pero I had to go. Kailangan ko pumunta. Kasi para naman sa graduates yun. Hindi para sa akin yon. That's their happiest day. So nagsama kami. Nagsama kami. Nakatayo kami doon. And merong isang graduate na, alam niyo, para sa akin, there was some sort of inappropriateness sa ginawa ng bata. Pero bata ito eh. So ikaw din, meron ka din dapat sana siguro pag-intindi kung saan nanggagaling yung bata. And ang reaction mo, ang response mo, should be so that the child will learn a lesson. So meron isang graduate. Sabi ng graduate, "Mr. President, can I have your watch as a graduation gift?" And narinig ko, sa tabi ako, di ba? Narinig nung katabi ko. Narinig nung katabi ng katabi ko. But apparently, this guy, di niya alam kung ano isasagot niya. So ang ginawa niya, pinaulit niya sa bata. "What did you say this time?" Siyempre bata, hindi niya alam ba saan yung inulit ng bata, louder this time. "Mr. President, can I have your watch as a graduation gift?" Ang sagot niya, Why? Why will I give you my watch? At that point, may sakit na ako. I wasn't feeling very well. Nandun lang ako, nakakatayo ako doon kasi may gamot ako. Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba? I realized, toxic na yung relationship. And it did not help na itong dalawang katabi ko, tumawa pa. Pinagtawanan pa nila yung bata. And I saw the humiliation sa face ng bata. I wanted to help him. Gusto ko sabihin sa kanya, itong relo ko na lang, relo ito ng Vice President, ito relo ng Presidente, pero I hope this will do. And then I realized na baka mas lalong mapahiya yung bata if I do that. So I just imagined myself cutting his Tapos gusto ko, ganun din ang gusto ko gawin doon sa mga katabi ko. So na-realize ko, toxic na ito. One of the graduation, hanapin niyo. So, gusto ko sabihin sa kanya, bago ko tanggalin ulo mo, yung batang yan, yan yung magpapakamatay para sa bayan natin.
Siyempre may apektado kang tao, eh, respeto ka kung ikaw ganyan, pero yung mga natatakot mo, may karapatan din sila, 'di ba? Pare-pareho naman kayo may karapatan, eh. Bakit yung karapatan mo lang ang dapat igalang, yung karapatan ng tinatakot mo, pati yung katawan ng patay, ba't parang hindi mo nirerespeto? 'Di ba dapat pantay lang ang respetuhan?
Ang papa niyo po ang naggawa ng desisyon against all Filipinos na mailibing si Marcos Sr. sa Libingan ng mga Bayani. Ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat po.
Hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Imee. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea.
So dapat ba ikaw lang yung irespeto dahil kakaiba ka? Because you're outrageously outstanding?